Yan guys, subukan natin ano, lumusong dyan. Grabe, ayaw pa rin tumigil yung ulan. Subukan natin kung gaano kalalim. Hanggang dibdib. Bibili lang ako ng ulam guys. <laughs> Kahit na dilata lang. Ayan, ito yung pinakalabas namin. Lagpas dibdib na. Oh! Bibili ako dilata. <laughs> Wala kami ulam. Ayun, hanggang liig na pala dito. Bibili ako <laughs> ulam. Bibili ako dilata. Ulam, walang ulam. Ayan, lalangoy tayo dito. <laughs> Ayan, kapitbahay namin. Sila na, yung baba nila abot na rin ng ano, tubig. Ayan. Napalakas ng hagos. Hindi ko alam. Ay, punta muna ako dito. Tindahan. Lalangoy na tayo. Grabe, lagpas liig na, guys. Eleanor! <laughs> Bakit hindi kayo makalabas?
Ano, naanod.
Oy, paano kayo makakalabas dyan?
Kaya nga eh.
Ay, sila ate. Nasa loob sila.
Ano, oh, hanggang bewang na.
Eh, lagpas liig na nga dito eh. Oh. Yun. May load kayo, te?
Ha?
Pa-load ako.
Wala. Na ano lahat yung internet namin.
<laughs> Paano kayo makakalabas dyan? Dapat doon kayo, ano, sa taas.
Ako doon sa kapatid. Yung susi, inanod. Hindi namin alam kung saan.
Ay, naku, paano kayo makakalabas dyan?
Tulungan niyo nga kami.
Nakakandado dyan.
Nakakandado.
Saan nahulog?
Nandito eh, biglang ano yung tubig, hindi namin, nataranta na kami.
Ibig sabihin, nasa baba yung ano?
Nasa ano, silya, nakapatong.
Eh, paano ako makakapasok dyan?
Wala kaming ano, pinatay namin yung
Wala bang pwedeng pasukan dyan? Ano ba yan? <laughs> Dapat dito kayo sa ano, oh, kahit dito kila ano.
Hindi nga rin kami makalabas kasi nga yung gate.
Kaya nga,
Yung gate na ipadlock, pinapasok namin dun sa ano, eh biglang ano, biglang lumakas yung tubig.
paano kaya tayo makakapasok dyan?
Hindi na namin nakita yung susi.
Ah, grabe.
Yung susi, nandito lang siguro sa loob, kaso hindi namin mahanap sa sobrang taas na ng tubig. Eto na, oh.
Ibig sabihin, mahanap kaya natin kung ano, na kinapkap niya na sa ilalim?
Oo, doon, no, kasi doon lang naman, eh, buong ano, gang, ano, tingnan mo naman, no, gang CR, ah.
Ay, naku po. Si ate nakulong sa bahay, hindi makalabas, gawa ng ano. Ah, yung susi ay nawala.
Pati ilaw namin, pinatay na namin eh.
Nahulog daw. Aray, hey! Laglag pa ako. Ay, grabe lalim. Paano kaya natin ito mabubuksan?
Kaya nga eh, ang kapal, ang laki pa naman ng padlock niya.
Saglit lang guys.
Yung ano,
Ah, maghahanap ako ng lagari. Baka ano, may mahanap ako. Yun guys, tulungan natin sila. Maghanap tayong lagari sa ano, susi kasi nakulong sila.
makalabas, pupunta sana kami sa
Ah, grabe. Ow! Ah, saglit lang, magtatanong tayo dito. Teros at Kuya, may lagari ka ba dyan sa bakal? Wala. Kasi na ano sila, hindi sila makalabas daw. Eh, sila Ate Leonor. Kasi nakasusi yung kanilang ano, pinakapinto, diyan sa pinakamin pinto nila. Hindi makalabas kasi nakakandado. Yung susi daw nila ay nahulog, hindi nila makapa. Grinder. Eh, tatanong ko kung kayang isaksak nila sa ano. Ah. Uy, grabe. Teka lang, guys. Ah. Eleanor, may masasaksakan ba kayo ng ano?
pinatay namin yung breaker kasi abot na yung lahat ng
Ay, paano ba yan?
pinatay namin.
Nasaksakan mo ng ano kaya?
May grinder sana kung
Saan mo nasaksakan kaya? Nang?
ng ano, grinder.
Bakit?
Hindi sila makalabas. Ah, nilalamig na ako.
Meron kami doon. Saan? Meron kami doon saksakan kaya Edgar.
Hindi nga abot doon, kila Leonor.
Ano sila makalabas? Ma! Ma!
Kayo te, walang ano?
Dito kasi po,
Ah, lagari sa bakal?
Lamig. Shit.
Wala kayong lagari sa bakal dyan, te? Lagari sa bakal?
Oh, lamig. Shit.
<laughs> Hindi rin siya makababa, guys. Ito. May lagari kayo sa bakal dyan? Lagari sa bakal? Subukan natin dito, guys. Ha? Oo.
Ay, oo, si
Wala, hindi nga daw nila mahanap eh. Hindi. Doon sa loob nila mismo. Ay, hindi na makita. Ah. Dito guys, magtanong tayo. Ay ako wala rin dyan eh.
Edgar. Edgar.
Ah, hindi.
Ano tsinelas ka? Ayoko tsinelas. Tanggalin ko na to.
Subukan ko dito guys kung ano, meron. Ah, lubog na kayo dyan ah. May lagari kayo dyan sa bakal? Ha? Nako po. Hindi natin na... Paano yun? Hindi natin matutulungan yun. Ha?
Natakin ka dyan.
Ha?
Natakin.
Hindi. Malaki yung ano nun. Oo, malaki yung lock nun.
Ba't nilak nila? Ba't nila nila?
Grabe. Ewan ko doon mga. <laughs> Yan guys, kumuha ako ng ano, bakal, ay, lagari sa bakal, saka ano, martilyo. Tingnan ko kung kaya nila yon. Ah?
Sila sa may bintana nila, yun lang daw.
Subukan natin. Yun, tulungan natin siya guys. Ah, <laughs> yung batang nito. Oh. Grabe. <laughs> Nalangoy na. Yan, patuloy pa rin. Lumalakas yung ulan. At baha.
Ay, lalim na.
Grabe, lalim. Yan guys, tulungan natin yon at hindi sila makalabas.
Try ko kapapin yung susi nila. Nasa loob. Oo, sa loob.
Sa loob.
Ay, nasa loob nila yung susi.
Oo, hindi nila mahanap.
Ah, ang hirap. Lakas ng agos. Ah.
Ano lang makalabas yan eh.
Asan mo may susi?
Na, yun, hindi natin napansin ano eh.
Ah.
Inalis namin.
Kaya pa ng martilyo?
Hindi kaya yan. Ano ba kaya?
Hindi kaya. Anong gagawin?
Pwede yung ano, yung grill, pwedeng tanggalin, yung lagariin yon para doon sila lalabas. Yung grill dyan sa bintana dyan.
Ito?
Oo. Yan din tinanggal kasi nung mga pinasok namin yung mga ano eh. Yung lagari.
Hindi ko alam kung kayang tanggalin.
Kaya lang, kuryente.
Ito lang ang ano ko. Oh.
Hindi kaya yan.
Hindi ko alam.
Ano ba yan? Yung susi ang kaya ng ano. Hindi kami makakalabas. Ang taas eh. Dito.
Saglit lang.
Hindi
Guys, gigibain natin to para makalabas sila.
Kahit ito na lang, itong ganito ito. Hindi pa ito. Isang ganyan.
Hindi, ano ito? Buo to, te.
Buuin.
Buo to. Kailangan tatanggalin lahat to.
Naku.
Kasi inano lang naman to, yung
Tanggal niya, oh.
Ano?
Sinimento lang yan, ano?
sinimento lang.
Tingnan ko nga yan.
Hindi sila makalabas dahil yung susi ay nawala doon, nahulog daw sa tubig. Hindi nila makapa, guys, no? So, siguro ganito lang ang gagawin natin. Para makalabas sila. Ayan, natanggal natin. Bali, dito sila lalabas.
Edgar, dito pa.
Ayun. Ayan, tay, makakalabas kayo. Kasi ayan, oh, yung tubig, kung napapansin niyo yan, oh. Ayan yung loob nila. Grabe. Lubog na rin. Yung refrigerator nila, lubog na. <laughs> Saglit lang, ha. Dito tayo. Sa kabila. Dito sa kabila. Ayan.
Marami, ano lang, isang
Pinatay nyo na yung breaker nyo.
Patay na po.
Patay na, kaya hindi kami makaano eh.
Kahit Edgar, pasok mo. Bubog ka dyan, ha?
Pasukin natin yung bahay nila at ano, baka may tutulong tayo.
Yung suso ko kaya, Edgar, yung ano na, lagari mo na sa likod.
Kaya mo.
Wala na kami gamit sa ano, mga gamit.
Kasi ate, <laughs> madilim.
Wala na.
Patayin muna natin.
Mga karton nga doon sa tindahan.
Siguro, dito muna kayo sa ano.
Sarado na lang. Pupunta kami doon sa ate ko.
Sa ate.
Diyan sa kabila. Malaking bahay.
Ah, ate niyo pala yan.
Oo.
Saglit lang.
Eh, kanina pa namin gustong pumunta, hindi kami makalabas. At yung susi, kapa kami ng kapa. Eh, wala naman sa isip ko kaninang hanapin. Ay, bukas yung ano.
Ah, hindi ko makita yung ano. Ah, si ate.
Gagi, may wire pala dito sa ulo ko.
Mababasa din yan.
Hindi ko kasya, hindi yata kasya dito doon yung batya.
Kasi ang lakas ng ulan.
Hindi yata kasya dyan.
At
Lagay lang sa maliit.
ito na lang isara-sara nyo, oh, mamaya.
Oo.
Kasi alam nyo naman, mayroong mga rumoronda dyan.
Hindi kasya dyan yung batya na malaki. Yeah, yung green. Makalakal yun.
Ha?
Yung green, makalakal yun.
Oo. Oh, I-pass natin dyan, oh.
Saan ko lalagay?
Diyan mo lang, banda. Grabe, oh.
Yung mga cellphone nila bahala.
Doon nga sa bahay, ano na rin. Grabe na rin.
Paano ako aakyat niyan dyan, Bok?
Kuha kayo ano, yung bangko.
<laughs> Ayan, naglutangan lang lahat. Hindi na makita eh.
Yung bangko.
Usod ka dito.
Teka lang.
<laughs> Hindi ako makaangat ba? Ay, may ano?
Ano to? <laughs>
Ewan ko, mga basurahan na lang yan.
Ah, ito?
Hindi rin pala ako makasampa.
Ayan, tabi sa mga bok.
Teka, Bok, baka mabiyak. Hindi ka kaya nga sumampa. Pwede yung ano, bangko.
Wala nga dyan. Yung bangko, yung bangko.
Yung bangkong lumutang na isa dyan, yung lumulutang.
Ay, lalabas muna ako. Hilahin ko kayo palabas. Nakalabas na sila. Ah, yan, natulungan natin sila.
Oo, ayan. Ha?
Saan mo bok nilagay? Ah, ito.
Baka mahulog eh. Ano,
Ah.
ano, sa medyo mababaw. Hindi naman ka nalangoy. Ano? Huwag ka nang, ano, huwag ka na kayo sa ano. Hindi ka nakakaano.
Dito lang kayo kay ko. Yung gilid na yan.
Na, hayaan ko
Ah.
Sabi natin sa ano?
Dati,
Ayan. Sila ate.
Ah, sige!
Ano?
Hawak ka ba?
Bok, hawakan mo nga muna to. Dito kayo lang, dumaan sa... Saan ba na kayo?
Dito sa may ano, malayo lang kaya ano, Junior.
Ay, Kilano! Doon?
Opo.
Malalim to, di ba?
Malalim.
Malalim!
Hanggang liig. Hindi, dito lang yan.
Naman kami.
Ah, halika na, hawak kayo sa akin.
Liig na. Mauna na po muna sila.
Maliligo naman pag
Aka lang. Hawak ka lang sa akin.
Nakalalim!
Huwag mo na kasi pilitin nyo. Isa-isa na lang muna. Isa-isa na lang.
Kaya nga, hindi pwede susunduin. Maghahawak ang lahat.
Hindi kasi kaya eh.
Sige, baka malunod ka.
Ano to?
Hawakan mo na.
Oo.
Kaya mo?
Hindi namin kaya.
Ay, hindi rin kayo marunong.
Iaangat lang niyo yung ulo.
Akin na, ako na.
Pwede naman tayo lumisan eh.
Dito ka na sa akin.
Bitawan mo na kasi.
Oo. Si Tintin!
<laughs> Hawak ka na lang sa akin.
Halika na, hindi ka pwede maiwan dyan.
Mama!
Halika na.
Mag-ano ka na lang.
Pwede namang angat-angat yung tanggal mo.
Sige, mahulog ka! Naku, na! Naku, na!
Hawak lang kayo sa akin.
Inang! Ay, sige! Gabi! Naku!
Nalaglag pa yung aking cellphone. Ayun o. Ayan guys.
Naku!
Lipat natin sila doon sa ano, kabilang bahay.
Si JP! Si J! Si JP! Bok, pakiano mo si JP, yung makina. JP! Ay, si JP, Bok! Pakiano mo!
Saan po kayo doon?
Ayun, di sa puti. JP, Bok!
Naku po.
Si JP! Naku, baka bumagsak ako, ay, mama!
Hindi, hawak kita. Hindi kayo babagsak.
JP! Si JP yung makina!
Hindi po yun.
Dapat inuna niyo yun. Naku, babagsak ako!
Hindi, hawak ko po kayo.
Babagsak ako! Ay, ako! Naku, inang! Ano ba nangyari sa amin? Bakit ako inabutan dito? Naku, inang, ang Diyos ko. Kawawa na ako. Ang layo ba ba? Ayan, ayan, sige, ayan, ayan, sige.
Itong gate na to.
Naku, inang, ay, naku, babagsak ako dun.
Hindi, hindi, hawak ko kayo. Hindi kayo babagsak.
Hindi, malulunod ako.
<laughs> Hindi. Dito na po sila.
Oo.
Tayo po kayo, tayo. Tatawag lang ako.
Oo.
Woo!
Yes!
Ayun, nandito kami.
Yes!
Ate Tess!
Ay, yung makina! Sige, sige.
Ate Tess!
JP!
At tinatawag lang natin. Ayun sila. <laughs> Bali, lilipat sila dyan. Ate Tess! Yan, tawagin natin, oh. Ayan na, lumabas na.
Salamat!
Sige, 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 okay lang. Oo, oo. Ayan na, labas na sila. Sige, sige, sige. Ayun. Tete, sinarado niyo yung pinto niyo doon?
Ay, ikaw!
Ay, yung pinto niyo doon, sinara niyo? Ayan guys, alis na tayo. Balik ulit tayo doon. Grabing baha to. Whew!
<laughs> Nabuksan ko na. Nabuksan ko na. Ayun ko dito. Huh! <laughs> Hindi tuloy ako nakabili ng ano, ulam. Bibili ako ng ulam. Nakita ko sila, ano. Huh! Grabe.